Magandang hapon, narito na ang mga balita sa inyong PRTV Newsbreak. May mga nirekomendang kakasuhang mambabatas ang Independent Commission for Infrastructure. Alamin natin yan mula kay JM Pineda. JM.
Maan, kinumpirma nga ni Independent Commission for Infrastructure Chairperson Justice Andres Reyes na sa susunod na linggo ay may mga rekomendasyon silang isusumite na kasuhan ang tatlong dati at kasalukuyang senador na sangkot sa mga maanumalyang flood control project sa bansa. Nauna na nga pinapakasuhan ng ICI ang dalawa pang senador na sina Senator Joel Villanueva at Senator Jinggoy Estrada na may partisipasyon umano sa mga schemes para makakuha ng kickback sa mga flood control projects. Tumanggi namang magbigay ng pangalan si Reyes nang matanong siya kung may mga congressman silang idadamay sa referral sa susunod na linggo. Pero nasa listahan na rin ng mga naunang pinakasuhan nila ang dating mambabatas si Zaldy Co. Samantala, patuloy naman umano ang ginagawang pag-aaral at paghahanda para sa live streaming ng mga pagdinig ng ICI sa mga nasasangkot sa flood control project. Yan muna ang latest dito sa ICI. Ako si JM Pineda, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, JM Pineda. Naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ang bumagal na economic growth ay hindi dahil sa korupsyon, kundi sa natural hazards at sa tinatawag na global trade shift. Ayon kay PBBM, ang bumagal na ekonomiya at paghina ng piso sa dolyar ay dahil sa sunod-sunod na mga bagyo at iba pang mga sakuna. Ito'y dahil na rin sa tinatawag na bagong trade structure na ipinatupad sa buong mundo na bawat bansa ay apektado. Nilinaw ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson na hindi na iniimbitahan ng Senate Blue Ribbon Committee si resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa pagbabalik sesyon nito sa susunod na linggo. Ayon kay Lacson, hindi na tuloy ang Zoom kay Co kaugnay sa anomalya sa flood control projects. Ayon pa kay Lacson na siyang chairman muli ng komite, posible kasing magamit lang ito sa propaganda. Pinasinungalingan din ni Lacson ang naunang pahayag ni Senator Imee Marcos na dadalo si Co via Zoom sa November 14. At yan ang mga balita nakalap ng inyong PRTV Newsbreak. Live kami sa Free to Air, Beam Channel 31, Cignal Channel 31 at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa @PRTV Prime Media. Abangan ang mas komprehensibong balitaan sa Arangkada Balita mamayang alas 5:30 ng hapon. Ako po si Maan Macapagal. Magandang hapon.